Kung tanungin mo ako, sir, na may pinatay ako, hindi man ako ang iniimbestiga ngayon. So, hindi ako magsabi ng totoo. Mag-lie na lang ako kay...
Di ako na lang po magtatanong, meron na ba ho kayong pinatay, Ginoong Pangulo?
Sir, may ano ako, may moments of, lalo na sa yung outrage. Yung hindi ko matanggap yung minsan yung pamilya na ubusin mo, patayin mo, tapos i-rape mo. Mukhang ano sa akin yan, sir, talagang nawiwirla ako. Masyadong ang fuse ko dyan, mainit talaga ako. Alam nila yan. Kaya behave. Sir, ito tanong yan, prangka-prangka. Nandito, well, or citizens of this country. Anong pinaka-safe na city for the longest time hanggang ngayon? Tanungin ko kayo.
Noong panahon po ng tatay ko, San Juan po.
Kasi sir, binabackupan ako ng tatay mo. O, totoo. Hindi, wala, huwag na lang tayo mag-ano. Ilabas na lang natin. Ang sabi ng tatay mo sa akin, sir, you do what you have to do. Be safe. Kasi ang Davao na babalitaan na maganda. Kaya ang Davao nag-flourish. Kaya ang Davao malinis. Kaya ang Davao ngayon, anytime maglakad ka, walang gagalaw sa iyo. Alam ng tao kasi pag magkamali sila, hindi yung police, they have to deal with me. Ang dapat ako ang imbestigahin <laughs> dito kung extrajudicial killing. Wala yan sila. Ako mismo ang
Mr. President, noong time na mayor ka, merong pulis na nag-involve sa droga sa Davao?
marami, sir.
Oh, what happened to them as far as you know, Mr. President?
Ayan sila.
Sila ang may alam. O sige, tanungin natin sila, Mr.
Hindi.
President.
Sinabi ko, sabihin mo, 24 hours, sabihin mo sa putang inang pulis mo.
Sige. Apa.
Pag nakita ko yan, patayin ko.
Sige pa, I will now take the time of Senator Estrada. So, sino yung, si,
Wag lang sir, wag ka na lang lumayo. Yan yung katabi mo.
Mamaya, sir, mamaya, mamaya. Unahin ko muna itong bisita natin because we will always be with him. So we have lots of opportunities to ask Senator Bato.
He is the best performer, sir, kaya na senador.
Mr. President, can I ask ito muna sila, no? General Gamboa, hindi ka man nag-chief ng Davao, but tama man na dumaan ka rin sa Davao sa career mo?
Your Honor.
At ano highest ang position mo po dun sa Davao?
Yes, sir. I was the official spokesman of the Regional Police Regional Office 10, 11 for 2 years.
Regional. How about sa city level?
Yes. Wala, sir. I was never assigned the city officer.
Ah, okay. How about General Sinas? Sir, you were never chief, di ba? So, dumaan po ba kayo sa career niyo sa Davao City?
Never, sir.
Ah, never.
Yes, sir.
Oh, okay. How about si General Caramat? Hindi, sa mic, sir, para naka-record. Never? Sa career niyo?
No, Mr. Chairman, sir.
Ah, so only General Gamboa sa region.